Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Benjamin Abalos Jr. Ako po ay isang abogado. Ako ay graduate ng Ateneo Law School. At ako po ay naging konsihal, ako ay naging alkalde ng lungsod ng Mandaluyong. Ang Mandaluyong po ay nung araw ay isa sa pinakamaliit na lungsod sa buong Metro Manila. Ang aming area ay 1,120 hectares lamang. Tatanggalin mo ang welfare bill dito na wala kaming tax. Ganun din po ang 6 hectares, 120 hectares ng Wakwak, recreational, 6 hectares po ng mental hospital. Aabot po ito ng halos talagang napakaliit lang. Wala pa hong 900 hectares. Pero bagkus, maski maliit kami, kami nangarap. At nung panahon ko po, ilang presidente ang nag-award sa amin. Inawardan kami ni President Aquino, PNoy, ng Most Child Friendly. Inawardan ako noon ni Pangulong Erap sa Malacanang ng Apolinario Mabini Award dahil kami ang unang-unang nagkaroon ng opisina para sa may mga kapansanan. Kami may pinakamataas na Nutrition Honor Award, the highest award for nutrition. At dahil po rito, alam namin may koneksyon ng nutrition dahil kailan lamang ang Mandaluyong ang nag-number 1 sa National Achievement Test for high school. Ibig sabihin yung mga matatalinong bata. No? Sumunod po dito ang tinatawag na Seal of Good Local Governance, ang pamantayan ng magandang pag-govern ng isang lugar. 7 taon po ito, sunod-sunod ang Mandaluyong na binigay ng DILG. At kami pinarangalan ng United Nations Public Servants Award. Ito po ito sa Medellin, Colombia. Kami rin po ang pinarangalan na Most Business-Friendly City in the Philippines ng Philippine Chamber of Commerce at ng Galing Pook Award. Dalawang beses po ito. At time's up.
Oh, time is up. Sige po.
<laughs> Sorry.
At tanong na po, sir, sa media.
Okay.
Okay. We go with John, Inquirer.net.
Sec, good morning po. Sir, may we clarify, sir, are you now deemed resigned as the LG chief?
Magandang. Tama po yun. Kanina po, pag file ko ho ng aking Certificate of Candidacy, deemed resigned na po ako.
Sino po, sir, kapalit po ninyo?
Sa ngayon po ay malamang OIC po muna ang pansamantala, pero antayin po natin ang anunsyo ng Malacanang po dito.
Thank you, sir.
Salamat.
Michael Rogas, Radyo Pilipinas.
Hi, Secretary. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Michael.
Michael Rogas po from Radyo Pilipinas. Sa 3 taon po ninyo bilang kalihim po ng DILG, napakarami po ninyo mga accomplishment. Paglaban sa illegal na droga, pagpapalakas po sa kampanya, laban po sa krimen, paghahanap po ng mga wanted person. Marami po mga local leaders na nagsasabi, bakit daw po kagad kayo umakyat sa Senado at bakit niyo po iniwanan agad ang DILG na sana ay mas marami pa po kayong accomplishment na magagawa sa mga susunod na mga panahon.
Alam mo, Michael, kanya-kanya pong kapalaran yan eh. Ano po? Ang importante lang sa akin sa lahat na nagampanan ko, magmula mayor, magmula congressman, magmula nung COVID time, ako po ang chairman ng MMDA, napakahirap dahil kalaban mo nung COVID. Ngayon, DILG. Siguro ang importante sa kwento ay maganda yung ending. Iiwan ko ang isang departamento na very cohesive, very united, dahil sa totoo lang po, pinakamahirap ang DILG dahil napakalawak. Isipin mo, susupervise mo lahat ng mga governor, mayor, hanggang barangay captain, yung polisiya, yung policy building, kakapacitate mo yan, aalamin mo mga problema on the ground. At the same time, sinusupervise mo ang problema ng krimen, ng pulis, problema ng BJMP, ng congestion, problema ng mga fire truck, fire station. Pagkatapos, meron ka pang Commission on Women, on Youth, on Muslim Affairs, meron ka pang Local Government Academy, meron ka pang Public Safety College, ikaw pa chairman ng NAPOLCOM. So, you have to wear so many hats. May mga araw na hindi na ako nakakatulog. No? Pero at least, I would like to say, baka maubos na naman ang oras ko, all of these departments, no, high moral po sila. They're very cohesive right now. At kung sino man papalit sa akin, siguro yun ang maganda sa ending ng istorya. No? Maganda at united po at makikita nyo naman ang performance nila bawat isa.
Sir, during your time as mayor po ng Mandaluyong, binansagan po ang Mandaluyong City bilang Tiger City sa buong bansa dahil sa mabilis na pag-unlad po, pagdami ng mga negosyo sa inyong pong lungsod. Paano po ninyo ito magagawa? Kasakaling kayo po ay maging senador na, paano po ninyo ito magagawa para po sa ating bansa?
Well, number one, no, yun po ay inawardan sa akin ni Secretary Mar Roxas. Ito'y second most economically vibrant, kaya kami tinawag na Economic Tiger of the Philippines, Tiger City. At hindi lamang yun, Michael, kami lang ang kauna-unahan na lahat ng riles ng tren. Binili po namin ito. At ngayon, yung mga dating informal settlers o quote-unquote sinasabi nila squatter, ngayon landowners na. No? Inubos po namin yan at pabahay namin, sariling pera po namin ang ginamit namin. Pabahay po ito ng lungsod ng Mandaluyong. Yun ang inuna namin at yun ang dadalhin natin dito sa Senado. Marami tayong tatalakayin. Number one, kuryente. Alam natin mahirap ang kuryente. Tayo ang pangalawa tayo isa sa pinakamahal sa buong ASEAN. Tingnan natin, bakit nagkakaganon? Yung bang mga VAT, yung ating mga grid, no? In fact, sa isang hearing, sinasabi ito ni Cusi noong 2021 sa Senate hearing, meron tayong excess na 2,543 megawatt, no, na power sa Visayas at Mindanao na pwedeng i-augment sa Luzon. Pero ano nangyari? Hindi nadala because yung transmission line kulang. Hindi ba? Isipin mo kung bumaba ang kuryente mo.
This will mean dadami manufacturing, dadami po ang trabaho. At pangalawa, siguro tignan din natin ang agrikultura, ang ating mga farmers. Ito'y gusto kong tutukan. Magandang ginagawa ng ating mahal na Pangulo, si Sir Kiko, no? Unang-una na magsasaka. Magpa 5-6 yan, uutang yan, sigurado. Siguro, importante tulungan natin yung ginagawa nila ngayon, gagawin nila ng 2% ni Kiko, maganda yan. Institutionalize na natin para mawala sa lahat sa magsasaka. Incentivize natin ang mga lupang agrikultura dahil baka mag-convert sila. Kung kailangan babaan mo realty tax, babaan mo. No? This is the kind of things na kinakailangan natin. It is what is called that's food sustainability. No? So yun, malapit sa sikmura, pagkain, kuryente, at higit sa lahat. Kung saan ako ngayon ng DILG, governance. Ano ito? Yung Local Government Code 1991 pa yan. Yan ang Biblia ng lahat ng mga ng istruktura ng gobyerno. Pero luma na, nakikita natin depekto. <clears throat> Nakalagay dito ang barangay, ang papagawa ng barangay road. Hindi na po pwede yun. Yung polisiya sa agriculture, dinevolve natin, effective ba ito o hindi? Sa kalusugan, sinasabi rito, lahat ng probinsya kailangan may tertiary hospital, sabi ng code. Pero hindi lahat pinanganak ng mayaman. May mga probinsyang mahihirap. Hindi nila kaya ito. Dapat pasukan ito ng national government. So yun, aside from the fact na of course, ang ating criminal code is already outdated. Being a lawyer myself, tayo lang yata ang may batas na deschero. Deschero is basta maka ano ka sa adultery, hindi ka makakapasok within a certain area. Maski sa Spain, wala nang deschero eh. No? So, maraming pwedeng gawin sa Senado.
Mon Galvez, TV5.
Sec, magandang umaga po. Mon Gualvez from TV5.
Yeah, yeah.
Sir, given those somehow accomplishments you had at saka mga nagawa po from local government, how are you preparing as well sa pagharap po sa mga bashers or sabihin natin sa social media? How are you ready to face those at least to at least masabi ko yung mga accomplishments that you had given na sa top 12, pumapasok ko kayo sa ilang survey pero nasa bottom?
Well, ako'y naniniwala na unang-una bagong mukha po ako. No? Ang aking first time na may Abalos na papasok po sa politika. Given yan eh. Pero naniniwala naman ako mapanuri ang ating mga botante. No? So I'm offering myself dito po sa nagawa ko nung ako'y mayor, nung ako'y DILG, nung ako'y MMDA. Mahirap din yun, COVID yun. And you have to unite at naging template nung araw ay ang Metro Manila. Bashers, wala akong problema sa bashers. Basta alam mo sa puso mong tama ginagawa mo. Kung lahat ng bashers aasikasuhin mo, hindi mo mapupuntahan ang pupuntahan mo. No? As long as alam mong tama ito, no? Let's do what. Kung lahat ng kumakahol sa kanto, titigilan mo, hindi mo mapupuntahan ang pupuntahan mo. Ang dami kong pinagdaanan na ganyan. At hindi ko sila pinansin. Ang importante, mission accomplished, nagawa ko po yung dapat ko magawa.
Okay.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po, Secretary.